Maitim na kaldero. Wala, wala pala tayong bigas. Ano ba yan? Kuha muna tayo ng bigas, guys. Eh, wala na siya lagayan. Magsandok muna tayo ng bigas. Wala nang bigas, ubos na. Hindi pa tayo naka, ano, nakaani. <laughs> Ana? A C. Ta. Ito yung panandok ng bigas. Kukuha na lang tayo dito, guys. Hindi lang kunin natin kasi mabigat. Lagyan po natin guys ng dalawang sandok lang kasi ano. Wala na baho yung mga kanin ko. Paano naman may kanin, magluto pa ng ulam, bibili pa ng lalabas pa tapos doon bibili sa labas. Way, way klaro. Kaya, maghaling muna tayo guys sa labas. Dito tayo. Mga palwa man guys, inipon-ipon ko lang to guys. Eh, para kung ano. Dito lang ako magsaing. Ano. Yan, masok na siya guys. Maano na siya. Tumaas na yung apoy. Mag-ready na tayo. Lagyan na natin ng sabaw.
Alam mo guys, kung mag-ano ako, ganito lang ako mag-ano, magsukat guys. Halimbawa ito. Kung saan yung bigas banda. Ganon. Dito banda. Kailangan din yung tubig ito. Ayan. Tansya-tansya lang guys. Dalhin na natin ito doon. Paligid namin guys. Oh. Mainit na. Mainit na sa paligid. Ano ko mga dahon ng mangga. Ano siya guys. Ha, init pa. Yan na guys. Luto na.